Teka lang, bossing. Alam mo ba kung ano ang pinakamahal na bed o higaan sa buong mundo? Ito ay ang hospital bed. Bakit? Here are the five main mortal illnesses. Cancer will cost you 5 million pesos. Pag na-stroke ka, you need to have 1.8 million pesos. Pag inatake ka sa puso, kailangan mo ng almost 2 million pesos to survive. If may kidney disease ka, you need to have 2.5 million pesos. At pag meron kang diabetes, you need to have 1 million pesos for your treatment. Imagine this. Pag na-diagnose ka ng isa lang dun sa limang mga sakit at hindi ka nakapaghanda, tayong mga Pilipino, kahit anong mangyari sa mga mahal natin sa buhay, gagawa tayo ng paraan to help them survive. Kaya as early as possible, you need to get health insurance for your protection at protection na rin ng pamilya mo. At the end of the day, alam kong ayaw mong ma-stress. Ayaw mo ding ma-stress ang family mo. At higit sa lahat, ayaw mong maubos ang life savings mo. Ayaw mong magbenta ng ari-arian or worse, sino ba naman ang gustong mabaon sa utang? Kaya tandaan mo to, pag may life and health insurance ka, meron kang peace of mind.